Mga kapanalig po natin, sa mga mag-anting, sa mga naniniwala sa mga anting-anting, agimat, medalyon, umutya, o ano pa mang bagay na ating tinatangan. Ang ating paksa po natin ngayon ay pangangati sa bukal. Dahil wala po tayong mai-vlog, wala po tayong uh, paghunting ngayon ng agimat o medalyon sa bukal. Ating pong talakayin ang ano, kung paano mangati sa bukal. Uh, una is papakita ko po yung mga ilan sa mga gamit na nakati po sa bukal. Ayan po. Akin pong ibabahagi. Ayan. Ayan. Ito ba? Uh, bale ito po ay ilan lang sa aking gamit na ano na nakati sa bukal. At ito ay mga pansarili po. Yung iba ay hindi ko na po ipapakita. Uh, dahil sa pinagbigyan lang po natin ang ating masugid na no na uh, manonood, subscriber, ay atin pong ipapakita sa kanya. So, paano nga po o ano nga ba ang pamamaraan ng pangangati sa bukal? At tinatanong niya rin po kung anong araw, kung anong oras, o kung anong buwan. Para po sa iba, ang pangangati sa bukal ay talagang tinataon nilang mahal na araw. Sinasabi nila na alas dose ng ano, alas dose katang katanghalian ka magsisimula pag sa mahal na araw. At yun ay pupunta ka sa gubat, maghahanap ka ng ano, mga bukal o silog na may mga bantay. Sa amin po, ang pamamaraan po ng ano, ng pangangati sa bukal ay wala pong pinipiling araw. At kung yun po ay talagang kusang ibinibigay ng ano po yun, ng bantay o ng gabay kung talagang kinakailangan na puntahan pagkakaloob po sa iyo yun. So karamihan sa mga mag-anting po, sa mga ano, sa lalo na sa mga may mataas na spiritual, ang ginagamit po nila na pangati sa bukal, sa balon, ay yung tinatawag na palayok. Kasi pag inilapag mo ang palayok sa balon o sa bukal, ano yan, yung medyo masapnot. Di once na sumampa ang ano, once na sumampa ang once na sumampa ang bantay, hindi na agad makakatalon. So sa amin naman po, ipapakita ko, ito yung ginagamit namin dahil sa ngayon po ay kamahalan na ngayon ang, ang ano, ang palayok. So ito yung ano, yung ginagamit namin, tapos tinatakloban namin ng ano, ng dahon ng saging o kay dahon ng gabi, para once na yung pinakang ano, yung pinakang bantay sumampa, hindi hindi na po halos maka ano yan, hindi na halos makakatalo, makakatalon yan once na pinandaw mo. At may nagtanong rin na ano nga po ba yung ano, yung gamit, yung inilalagay na pangati. So kung ma ano, mapapanood niyo po yung mga vlog namin, yung vlog ko, karaniwan talaga namin ginagamit ito. Ayan, Santo Niño. Ang gagawin mo dyan, ilalapag mo ito sa tubig, ilalagay mo yan. Tapos, pagkalagay mo niyan, tatakpan mo ng dahon ng saging o kay dahon ng gabi. Ilalapag mo sa tubig. Once na umikot yan, iikot yan, tatabi, mga ilang minuto, pwede mo nang pandawin. Subalit, para sa akin po talaga napakahirap po na ano, yung bagay na pangangati. Dahil marami kang bagay na ano, na pagdadaanan. Kasi yung pang ay hindi lang ibig sabihin na naglagay ka ng gamit. Nilagay mo lang gamit yan. So once na nilagay mo yan, maaari kang talunin ng bantay. Pag, tina, pag wala kang poder sa katawan. Pag mahina ang iyong ano, ang iyong gamit. Kailangan, sabi ko nga dun sa vlog, kailangan pag ikay nangati, malakas ang loob mo. Tapos, dalawa ang gamit mo. Isang gamit sa katawan at isa yung panlaban sa ano. So, ang ano, ang pinakang Ang pinakang panlaban natin, pag once na ang palayok o ito ay lumubog, o karamihan ng palayok, pag lumubog, biak yan. Ibig sabihin, talo ang iyong bantay. Talo ang iyong medalyon. Uh, may posibilidad na mabiak ang ano, palayok, tapos lumubog na yan, di na makikita. Kapag naman naka, ano, yung nakadawi ka, magiging dalawa na yan. Magiging, yan, halimbawa, ganyan. Magiging dalawa na. So, ipapasilip ko lang ulit kung paano kami nangati. So, ito yung cellphone ko. At pasensya na, may kalabuan. <laughs> Ipapakita natin kung paano. Isa ito sa ano, sa paraan. Uh, sana may natutunan kayo kahit paano. Yan. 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 Ganyan gawa nung nakakataas sa akin. Naglagay siya nung ano, nung ito, ito na yun. Naglagay siya ng gamit. Yan, pinakang silog lang yan. Dati, pinakang ano yan, ilog na malalim. Kung makikita mo, umiikot yung ano, yung umiikot ito. Ibig sabihin, sinyalis, yan. Sinyalis siya na ano, na may sumasampa na. Yan. Siya na at hindi ako ganong bihasa sa pag-edit. Tsaka actual yan na ano, humihina yung ano, signal, ayaw magpakita ng bantay. Yan. So, ayan. Medyo mat dapat talaga tiyagaan ka sa pag ano, lalo pag baguhan ka, tiyagaan ka magbantay. So yun. So yun, yung medyo matagal kasi malakas ang ano, malakas ang kalaban. Ayan, actual na ano yan. So yan nga pala nung kami pumunta diyan sa silog na yan, bandang mag-aalas sais na po yan. Pero kita mo naman yung pinakang paligid, ang linaw pa. Ang ano pa nung sikat pa yung araw. Ayan.
Oh, napakalinaw nung ano, nung lugar niyo. Kahit ala, ano na, mag-aalas sais na ng gabi. Ayan. Yan, isa ako diyan sa ano, sa magpapandaw. Kung may sumampa o wala. Ayan, bali yan. Nakakuha kami ng isa pero hindi biro ang pinagdaanan ng kapatid ko diyan kasi napakahirap talaga. Ayan. At yun lang po, sana ay sana ay may marami po kayo natutunan.
Kung madalas kang matalo ng slot machine na nilalaro mo, tigilan mo na yan.
Sana, sana po ay may natutunan kayo sa aking vlog po. At mapagpalang araw ng Sabado, Sabado po. At maraming salamat po sa sa tumatangkilik, tumataguyod, uh, nag-subscribe po ng panibago. At para po sa mga karagdagan na update sa ating video, huwag niyo pong pagsasawaang panoorin na aking mga videos. Uh, like and subscribe po. Maraming maraming salamat po. Mapagpalang Sabado.